Rise and shine, mga ka-blessing.
Hello.
four A M So, mamaya tayo mag-energy, chichika ng energy. Pero ngayon, kain muna tayo. Okay, kakagising lang. Pero, rise and shine. Let's go. Isa po, four A M, breakfast muna tayo ng masarap.
Oo.
Diretso.
Antok-antok pa.
Antok pa si Jack Logan.
Antok-antok pa. <laughs> Yun, oh.
May usok-usok pa!
Wow!
Oh. Ooh. Sarap. Again, our baon. four A M. Masarap yan nilalagay dito. Ganyan. Spicy. Paupo kayo dyan. Alam mo, dati ko pa ito kinakain nung nag-work pa ako sa Landmark. Comfort food. Nakakain tayo ng breakfast. We can rise and shine. May energy na tayo.
Yes.
Tama, Jack? Tama, Chase?
Tulog ulit. <laughs> Tulog ulit.
Pero matulog ulit. Masarap pagkakain mo, tulog ganun.
Uh, let's go.
Go! Welcome to the Rampa Bus. Rampa na tayo papuntang La Union, Thunderbird.
L U.
First time nila mag-L U.
L A Union.
First time niya mag, ni Jason mag-Baguio.
Mag-Baguio. Yes, first time ko. Mafe-feel ko na ang lamig ng Baguio.
Kaya, oh, kaya nga ngayon pa lang naka,
Wow! Jacket na siya.
Naka-jacket na ako. Ready ready na.
naka-jacket na siya. Hindi yan, sa La Union muna kami pupunta.
Ako, ako first time mag-Baguio in twenty years.
Seryoso?
Wow!
Seryoso?
Oo. May trauma ako sa Baguio.
Oh my God!
Bakit? Ano?
<laughs> Minulto ko dun.
Marami talaga doon.
Fairness?
Ah.
Yun lang!
<laughs> Trauma ko sa Baguio.
Alam mo guys, ako talaga, hindi naman talaga ako masyadong mapaniwalain sa multo. Kaya, ayan. Pero meron talagang mga, ayan, na trauma sa multo.
Mm.
Alam mo ba ang ginagawa namin?
Scary talaga doon.
Try natin ha. I can't promise, try natin mag-ghost hunting tayo sa Baguio.
Diplomat.
Okay.
Sa Diplomat Hotel.
Diplomat Hotel.
Try natin. Try lang ha. Pag di tayo pinayagan, award yun.
<laughs>
Ano masasabi mo?
Ah, uh, see you ulit sa Baguio in twenty years.
Go! In twenty years.
<laughs>
<laughs> So, twenty years. So, that's two thousand three?
two thousand three. Nagtatrabaho pa ako sa advertising agency noon.
Nag-aaral pa ako noon.
Oh my God. Ako naman, two thousand four, twenty years ago, paalis na ako sa advertising industry.
Ah, okay.
Papunta na ako sa world ng multi-level marketing or networking. Kaya doon nag-umpisa, nagbago yung buhay ko. Nagkaroon na tayo ng, ng freedom, time freedom, financial freedom, meron ng advertising eh.
Mm.
Yun, so magkaiba. Okay, in the meantime, pwede matulog muna. Kasi parang matag-, gaano katagal ba from here to L A?
Ah, uh, three, five hours.
L U.
Oh my God.
Grabe naman ng five hours. Mga three to four hours.
Four.
So, good night muna. See you in a while. Galit-galit muna tayo ah. Mag-eye mask muna tayo. Kita-kita na lang ulit, guys. Pagdating namin ng Thunderbird, La Union. Good night! Good morning, mga ka-blessing! On our way to Thunderbird, La Union, and may nakita kami mga sign, mga grape picking. So una, parang akala ko ano lang yan, isa lang, dalawa. Pero alam mo, sunod-sunod nakasulat grape picking, and it's my first time na makakita ng grape picking sign. First time ko rin malaman na meron pala sa Pilipinas na grape picking. Kaya andito kasama ko ngayon si Boss Eva. Siya ang magkakwento sa atin kung ano ba talaga tong grape picking at nasan ba tayong lugar na to. Sorry kasi medyo tulog kami kanina pagising namin, di ko na alam kung saan. Nakita ko lang puro grape picking. Nakita ko yung sign nyo na isa sa pinakamaganda. Kaya sabi ko dito tayo. So Boss Eva, nasan po ba tayo ngayon? Ano ba tong grape picking na to?
So, good morning kay sa'yo, Sir R S.
Good morning, Boss.
So, I am very proud na dito ka napadpad sa grape picking na to.
Opo.
So, ang lugar namin dito ay sa Bauang, part of La Union.
Bauang.
Matagal na po itong mga plantation namin dito since nineteen eighties. Pero since nung bago mag-pandemic, na-discover na nila na may mga grapes pala na marami dito. So, kaya yan, nauso na ang grape picking. Kasi noon, nagbibenta lang kami sa mga market-market.
Ah.
So, since si Kris Aquino, I think siya ang pumunta dito noon.
Opo.
So, parang na-promote po ito. Tapos biglang lumaki na lumaki hanggang ngayon.
Opo.
So, we are very thankful na may pumupunta dito na gaya nyo, Sir R S. Kaya ito, medyo maganda na at maunlad na ang Bauang ngayon, yung grape picking.
So, nag-umpisa yung grape picking ng ibang tao nung pandemic or bago mag-pandemic?
Bago pandemic pa po.
Ngayon, ang maganda dito is walang entrance.
Wala po.
Guys, walang entrance, nakakaloka para ma- ma-experience mo tong vineyard na to. Dito, babayaran lang yung mga napitas namin.
Okay, ganun po, sir.
Magkano po ang isang per kilo po yan?
Ang farm price talaga ng buong may mga grape farm dito sa Bauang is three hundred fifty.
Ah, three fifty, not bad ah.
Ah.
Per kilo, mura na yung ano. Ano yung difference ng mga grapes dito sa grapes na nabibili natin sa grocery?
Yung mga grapes po natin dito is fresh o walang masyadong, ang mga ginagamit po namin dito mga organic.
Oo nga, ayan no.
Tapos yung talagang dilig yan ang gusto niya.
Mm-mm.
Yung mga hindi gaya po ng galing po sa ibang bansa, may mga preservative na po yon.
Oo, pesticides, may mga ganon, oo.
Oo. Pero dito po, fresh talaga. Tsaka may mga doktor din na nagsasabi na yung buto daw, ay nakainin mo, gamot daw.
Mm-mm. Ah, talaga?
Kasi mapait yung buto.
So, pwedeng makain yung buto, hindi yan ano?
Pwede, pwede po.
Ah, parang sa, gaya sa amin sa Frontrow, meron tayong Lux Protect.
Oo.
Yun ang pure grape seed extract. Yung mga grape seeds, yung extract nun nagiging oil, yun yung beneficial. Pero ngayon, sabi ni Boss Eva. Fresh, pwede mo kainin din yung buto. O ito, ito yung pagkakataon mo, Boss Eva. Ipagmayabang mo naman, ano yung pagkakaiba nyo ng vineyard nyo to?
Ako nung two thousand sixteen lang ako nagtanim.
Mm-mm.
Pero may mga existing na, na nagtanim. Pero yung parents ko po noon, nung nineteen eighties, nandito na talaga.
Opo.
Nahinto lang nung may lumindol, nung nineteen nineties, nahinto po yun.
Mm-mm.
Namatay po yung mga, kasi parang bumaba yung ano ng soil.
Ah. Ah.
Hindi lang po ito ang farm ko, meron pa po doon sa kabila.
Hacienda Eva. Yun, yun ang pangalan. Dapat ganun.
Yung na-experience natin na tag-ulan before, bago itong month na ito, marami pong nagkasakit na ubas.
Mm-mm.
Kaya sa akin po, nakachamba lang po talaga.
Ah. Ah, kaya pala ito parang may lagnat.
Dahil, oo.
Hinawakan ko parang mainit, may lagnat. May sakit din yata to.
<laughs> Ah.
Dati nung bata ako, wala pang, ngayon kasi pwede ka bumili seven eleven sa grocery ng grapes. Pero nung bata ako, nineteen thirty-five pa yon. Wala kang makukuha ang grapes kahit saan.
<laughs> Di, di pa napanganak si sir.
Parati ko sinasabi sa mami ko, Ma, magtanim na lang tayo ng grapes. Sabi ng mami ko, hindi pwede tumubo ang grapes dito kasi tropical tayo. Kailangan malamig, kailangan ganito, may special ganito. Paano nyo nagawa yun?
Di, actually, yung founder po, parang founder po namin dito, si the late Avelino Lumboy.
Yun. Anong sikreto niyan? Mm-mm.
Sila po ang parang founder. Nag-i-experiment siya kasi agriculturist siya.
Ah, oh.
So, he found out na pwede palang magtanim doon sa cuttings.
Eh, ah.
Hindi siya seed, hindi.
Pa-, ilan buwan para from zero to maging ganito ka ba? Ang dami niyong bunga.
Pag magtatanim ka po, uh, from pag yung zero na sinasabi mo hanggang eight, seven to eight months yan, pwede na siyang mamunga.
<laughs> Ah, matagal. Ito po ba all year round or seasonal? All year round to?
All year round, oo. Pero ang talagang pinaka ano ng bunga is summer talaga. Kasi ang grape po nito, yung red cardinal na to is kailangan, ang gusto niya is direct sunlight talaga.
Opo. Ah, baliktad.
Yung sa init talaga.
Talaga?
Ayaw niya ng malamig.
Ayan, oh, ang daming bunga. Ito yung ebidensya. Oh, ito, ayan, oh.
Ebidensya. <laughs>
At saan kanila pwedeng contact? Sa Facebook, sa social media, sa Instagram, or TikTok? Ano bang ano? Or number? Paano? Kunwari, may nanonood ngayon sa atin na sabi nila, gusto ko niya, meron palang grape picking sa Pilipinas. Gusto ko i-try. Saan po ba, Boss Eva?
Nakalagay lang doon po sa my Google yung grape farm ko na ito, yung Eco Grape Farm.
O yun, ano?
Yun lang po. Kasi, kaya minsan maraming nag-google, parang ako lang yatang nakaregister doon, kaya dito sila pumupunta. Pero minsan, pag walang bunga, dinadala namin sa mga ibang farm.
So guys, Eco Grape Farm sa Google, no?
Yes.
Grabe, alam mo, promise ha, ngayon lang talaga ako nakaano na may pwedeng tumubong grapes dito sa tropical country. Alam ko strawberries lang sa Baguio. Siguro, ewan ko ha, hindi ko, galing. Galing ng concept nitong grape picking. Itong ganda, oh, tingnan mo, oh. Punong-puno, oh. Wala po itong pesticide, boss?
Kalahati. Meron, pero before harvesting, hindi na kami mag-spray.
Oh, yun.
twenty days before. So sir, pwede na.
Okay lang yan.
Pag ito, hindi pa hinog.
Paano malalaman? Paano malalaman?
Ah, kasi red na lahat, pero may isa lang, tanggalin na yan.
Sige. So, ito pwede na itong i-ano.
Oo, pwede na yan.
So, ito, gugupitin natin. Ganito yun. So, wala bang mali at tamang paggupit? Ganyan lang?
Dito lang siya, dito lang.
Dito lang.
Kasama po yung daliri nyo?
Pero hawakan mo, okay lang, sir.
Hindi.
Yan, yan.
Ayan, oh. Tingnan nyo.
Wow!
Grabe, kita mo fresh grapes, ha? Ay, tingnan nyo naman. Oh. Kung gaano ka-fresh.
Ito, sir.
Woo! Saka makakita ng freshly picked. Para clear, ha?
Red cardinal.
Red Cardinal. Ito yung napitas niya.
Ito po.
Kasama po ba yan sa ano?
Ito po ba?
<laughs> Kasama po ba yan? <laughs> Red Cardinal, ha? Ito po yung mga products natin. Si Boss Donnie ang mag-explain.
Ay, sa mga grape farm, sir, may mga product po tayo, yung mga fruit juices, sir, uh, which can be taken even by two years old, sir.
Opo.
Kahit na po buntis o yung mga iba-iba po.
Ito yung grape.
Actually, apat na flavor tayo, sir. We have grapes, blueberry, guyabano, and mangosteen.
Ah, okay.
All of those, sir, is are zero alcohol content muna po. From that time, kasi kagagawa pa lang po nila. Kaya nga gaya ng sabi ko kanina, pwede po silang inumin even by two years old or walang kinain po.
May sugar content po?
Fruit sediment po sila. So yung tamis po is fructose siya.
Fructose.
Uh, added yeast lang po for fermentation. Kasi kung hindi nyo po na itatanong, kasi itong mga fruit juices natin, from fruit juice to wine po sila. So from the time na binili nyo po sila, uh, magbibilang po tayo ng ten months kung nasa room air lang po sila, is mag-i-start na silang mag-ferment.
Tapos, wine na siya.
Uh, magiging wine po siya eventually after another year po. Kasi from the day na binili nyo, like example ngayon po binili nyo po siya, magbibilang po tayo ng ten months para makikita natin na mag-start na siyang mag-ferment. Ang ibig sabihin po ng mag-ferment is itong kulay, like for example, itong grape flavor po.
Opo.
Uh, mag-start na po siyang magdi-discolorize po. Magki-clear na siya.
Ano yung maging ko? Clear.
Magki-clear na siya, sir. Bababa na, sir, yung fruit sediment po niya. So may makikita po kayo, di ba may mga sediment po. Mas dadami ang sediment niya, sir. Tapos magki-clear, maglalighten na po yung color niya.
Okay, tapos ilan months pa bago maging another twelve months?
Another year pas para maging wine po siya.
Ah, wow. Age talaga, no?
So, wala po siyang tapon kung yung sa fruit juices natin. Kasi wala po siyang expiration, literally speaking, from fruit juice to wine po siya. Habang tumatagal, sumasarap.
Gusto nyo ng fresh grape juice, saan po kayo pwede kontakin?
Kung gusto niyo po, sir, uh, we uh, delivered by bulk po, or you can order to our Mab- uh, Mabel Calica Grapes Farm po at zero nine two eight, four six eight, five five six four po.
Napakasarap. Meron din silang may alcohol, uh, wine, no?
Yes, sir.
Wine.
Yeah, fourteen percent na fermented wine, sir. We have the grape wine and the mangosteen wine.
Oh, grape wine, parang yung iniinom ng sa Bible, di ba?
Yeah.
Sa biblical times.
True.
Meron bang Facebook?
Ah, uh, yes, sir. Uh, yung sa Facebook po natin is we have the Badere Calica Grapes Farm po.
Makikita nila yung, ano yung profile picture ng grapes.
Ah, uh, grapes din siya.
So thank you so much. Thank you.
Thank you so much, sir. Thank you, thank you.
Maraming maraming salamat.
Maraming salamat po.
Thank you. At si Jason umeeksena pa.
So,
Palakpakan! Come on! Yeah!
Akin yan. Nilagay mo lang yan.
R S, kilala, kilala ka namin. Here at Ilios Food Park.
Elius Food Park. Ayan.